Good morning, good morning, good morning people! Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Uh, sana po sa mga oras na ito ay nan, lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. Sa mampanig kayo ng mundo nandoon. So ngayon po, nandito tayo sa aming uh, uh, tanim na ano, pipino. At uh, dito po, makikita nyo ay uh, very stable yung ating ano, ang ating uh, pipino sa kanilang paggapang. Ayan. So napakaganda po nitong uh, trellis na ginamit namin. So ipapaliwanag ko po sa inyo uh, ano ba yung mga advantages ng ganitong setup. Uh, unang-una po, number one po, sa ganitong setup, uh, madali pong install ito. Uh, easy installation po ng trellis. Ikalawa po, uh, very durable po kasi po itong trellis na ito ay nylon. So napakatibay po nito. Uh, siguro po aabutin ito ng two years uh, bago masira, unlike po do sa plastic straw na ginagamit na matagal i-install pero isang gamitan lang. So napaka ano po, lalabas po ito, uh, magiging napakamura ng cost kasi nga po hindi kayo gagamit ng malaking labor. Uh, ikatlo, napakaganda po sa halaman. Ayan nga, dahil uh, yung mga tendrils, ang dami niyang kakapitan. Ayan, nakikita nyo, ayan. Ang dami, oh, ayan po. Kapit na kapit sila. Tapos madali po siyang uh, ano, i-train pataas. Dahil nga po, isasabit-sabit mo lang, hindi mo na kailangang i, ano pa, itali. So, ang laki din po ang matitipid nyo sa labor pag ganito po ang sistema. Tapos, ah, uh, maganda pang tingnan. Diba? Ano? Magandang tingnan. Para kayo pag nagpa-picture kayo rito,
Wow.
ayos na ayos. Maganda maganda ang ano, ang, ang ano, kasi very ano, uh, parang ang laki-laking tingnan, maluwag, spacious ang dating. So isa pa po sa advantage nito, madali po siyang mag ano, mag-pruning. Yan, magtanggal ng mga leaves na hindi na kailangan. Ayan po. And yung mga sanga po na hindi na rin kailangan. Ayan.
So madali mag-pruning. Ayan po. Kasi ito, tawag po dito, suckers. So pinuputol po talaga yan. Hindi po kasi yan magtutuloy bumunga. So sayang lang, kumakain lang energy. Kaya tinatanggal po. Tapos ito, mga ano po, mga dahon na ano naman. Wala na. So pwede pong tanggalin niya. So yan po yung mga advantages nito. Yan, makikita naman ninyo yan. Kung ano, madali mag-prune. Tapos, at the same time po, madali din siyang mag-spray. Madali po mag-spray din dito ng ano, ng mga insect repellent. So yan po yung mga benefits ng uh, ganitong setup na trellis twine. So ang presyo po ng one hundred meters na ang haba ay, uh, ay sorry, ang haba ng one hundred meters at ang height ay eight feet ay ano po, nasa three hundred fifteen pesos lang. So katulad po nito, ang total uh, uh, lineal uh, meters po nito one hundred eight. So ang ginamit ko lamang po dito ay isang one hundred meters kasi po ang height nito wala namang wala namang eight feet. Na-expand po siya, humahaba. More than one hundred meters po ang lumabas dito kasi nga uh, wala naman siyang uh, eight feet yung height. So kaya po nagkasya ang isang isang ano, isang one hundred meters na eight feet ang ano, kasi nag-expand po yan, oh, mahaba. Ayan. So ipapakita ko lang po sa inyo ano pang itsura no hindi pa nagagamit. So ito po yon yung ginamit ko, ayan. eight feet po ang mula rito hanggang doon sa baba. So pag uh, ano po inyo yan, hinila, ayan, lumalaki po yan, humahaba. Ayan. So yan po, humahaba yan, lumalapad. Ayan. So paano nga ho ba namin ginagawa ang uh, trellis? So mag-umpisa po tayo dito sa ano, sa paglalagay ng tulos. Tawag po rito tulos. Ang height po nito ay eight feet. eight feet po ang haba nito. Ngayon, ibinabaon po siya ng one foot, isang, uh, isang pie. So bago po siya ibaon na ganito, hinuhukayan po muna ng ganito. Yan. Ganito po ang sistema niyan. Ito ay for demo purposes lamang po. Para ko lang maipakita sa inyo paano ginagawa.
So, ayan po. So, pagkatapos po mabutasan, pagkatapos po mabutasan ng uh, one foot, sampi ang lalim, saka po ilalagay yung tulos. So, lahat po yung bubutasan hanggang doon sa dulo na kung saan lalagyan nyo ng trellis. So, ayan po yun. Pagkatapos po, ilalatag yung trellis sa isang ibabaw na ganyan. Tapos, ayan, tatabunan po ng lupa. Tatabunan ng lupa dito, ayan. Gaganyan po yan para tumibay. At saka po, lalagyan dito sa taas ng ah uh, ng ano, ng uh, ganito po, wire. Ayan po, ilalagyan po ng ganito. Or ito po muna, kasi pahabayan ganyan. So ganito, kailangan meron po siyang ano, naka-angkor. Katulad po nito, yan, doon po siya naka-angkor. Papunta dito para matibay po ito ay maging stable. Tapos, hihilahin po, mula dito, hihilahin dito yung wire. Dito po, itatali po itong wire dito. Yan. Pupulupot na ganon. Susunod, ganon din. Ipupulupot pa rin. Hanggang makarating po doon sa dulo. Yun, ganon po. Pagdating naman po sa dulo, ganito po ang mangyayari doon sa dulo. Yung dulo nito, doon po sa kabila, hindi na po tayo pupunta ron, for demo purposes lang naman. Yung dulo doon, lalagyan po ng ganito. Anchor. Para po, uh, hihilahin po siya para tumibay. So magkukontrahan uh, po yun. And then yun po yung paano, pa, pa, paano ba tawag dito? Pa-parallel, yung diretso pong ganon. Tapos, lalagyan po nyo ng pa-cross. Katulad po nito, ayan, tinali dito. Papakita natin. Para ano po siya, tumibay. Tulad po nito, ayan. Dire-diretso po ito, papunta doon. So, ayan po, titibay na yan. Ngayon, papunta naman doon, lalagyan din po. Mula dito, papunta ron hanggang doon. And, meron din pong anchor. Ayan, o. So, kaya ito po, matibay, ayan, o. Ayan. Halos hindi gumagalaw. So, ganun din po din dito. Tatali. Ganun din. And, Yan, yan. So, ito po yun. Ang ginamit, ang ginamit ko pong wire, gauge number fourteen para matibay. Kasi po, pang, may, ang habol ko po, medyo matagal gamitin. Kaya tinibayan ko. And then, susunod po ito. Lalagyan po ito ng tali din. Ayan. Diretso din po yun. Sa bawat poste, tatali din po ganito, katulad nito. Hanggang doon sa dulo. At yung pinakang ilalim, ayan po. Ganon din. Meron din pong tali, diretso din po doon. Kasi doon sa ilalim, doon po ikakabit yung net. Doon po itatali yung net sa ilalim. So, ganyan po ang nangyari niyan. Uh, sa bawat poste din po, ayan, meron pa rin ano, bukod po doon, sa bawat poste po na ganyan, lalagyan pa rin ng ganito para mas matibay. Kaya lang ito naman po, hindi ko na nilagyan lahat dahil maiksi lang naman, tatlo lang, kaya malalayo yung pagitan nitong anchor. Pero dapat po ito, kung malaki po yung area nyo na nilagyan ng ano, ng, uh, ng balag, eh kailangan po yung trellis, kailangan po merong bawat poste, merong ganitong anchor. Para tumibay. Kabilaan po yan, merong anchor. Pareho po may ganun yan, kabilaan. Para yung po magkukontrahan, titibay po siya. So, ang next step na po nito ay yung paglalatag ng uh, trellis. Trellis twine. Yan po, install na po natin yung net. Yan, tatalian po yan sa ilalim. Yan.
Ingat ka.
Ayan.
Ito na yan.
Para naka, ano siya, naka-fix.
Wala.
Hindi gumagalaw. Tatlong tali. Tapos, yan, tali lang po yan.
Hmm. Ito, gagapangan pa rin nila.
Yan. O, yan, pwedeng gapangan pa yan.
Pag pinakabot nila.
Tapos, dito, dito sa gitna. Sa gitna, tatalian din po para.
Hindi na po may, ah, kaya ba?
Yan. Dito, banda rito, banda rito na ano, gitna.
Isa pa dyan.
Ayan, yan, oo. Saka isa dito.
Ano po yan?
Ayan, tapos dito sa gitna.
Gagapangan yan, ha.
Ayan. Ito yan. Tapos,
Tapos, may kunana rin pala.
ito ba yun?
Yan. Nakalak na.
Actually po sa taas na talian na yan, ganyan po yan. Oh. So ganyan lang po, tatalian sa taas. And then tatalian sa baba, tatalian sa sa gitna. Hanggang doon sa dulo po. Ayan. Dire-diretso lang yan. Tapos yan. Magagamit na po nyo ng mga two years to. Kasi po ito medyo matibay ito. Ayan. Oh. Hindi katulad ng straw. Nylon po kasi ito. Kaya matibay. So mas ano po ito. Ah, uh, mas mada, oh, mas uh, mas mura dahil mas mahaba ang gamit, mapabababa po natin yung cost ng ano ng ating uh, trellis or ating ba balag.
Ay, itong gamitin. Okay, ay,
At uh, cost efficient din po dahil uh, isang beses ka lamang po itong gagawa at mabilis pang gawin dahil nakalatag na agad. So madali magkabit. So ayan po yan, mangyayari niyan, ganyan. Yan. So nilalagyan po yan sa ibabaw. Ayan, tatalian sa ibabaw. Ayan po yan. Oh. Tatalian sa gitna at sa baba. So, hanggang makumpleto po sa dulo. So ito na po yung nagawa na. Ayan, oh. Ito na po ang itsura niya. Ayan. Ayan. Hanggang doon sa dulo. So, ayan po. Sa ngayon po, ang nakatanim dito ay pipino. At itong portion na ito, dahil yun nga po, ma medyo mainit, kaya tinaklob, tinatakloban namin. Eh, umulan ngayon, kaya tinanggal. Ayan po yan. Ito po ay lettuce. So, in-alternate po natin, uh, in-intercrop po natin yan. Ayan. Later on, ang itatanim po dito ay talong. Ayan. Tapos po ng lettuce. So, ganyan po ang itsura niya, no? Hmm. Very convenient. Madaling gawin. Uh, at uh, matibay. So, mas tumatagal po ito. Itong trellis na to. So, ayan na po yan. Uh, lagyan ng trellis. Gamit ang net. Nylon na net. So, mabilis lang pong install. Kasi ano lang.
Tinatali-talian lang. Yan.